Breeder, after ng ulan, natripan namin <laughs> pisan mga buti. Kahit alas 3 na ng hapon. So, pisan. Pisan, ilan? Teka, teka, titignan ako. Eh, ba kinakakain?
Ata.
Eh?
Hmm. Ba't hindi mabunot?
Baka hindi, ay, ayan nga yun, ano, siguro.
Parang mamarang.
Eh, dapat madami yan.
Eh di hindi mamarang kakunti.
Mamunso yan.
Hmm. Nasa punso eh.
Tanong din natin, baka hindi yan totoo. Hindi, totoo yan, ano.
Oo, totoo to. Bakit?
Bakit?
May langgam eh.
Gayon, gayon. <laughs> Pag daw may langgam ang punso ay totoo. Kabuti. Pisan, ang linaw pala ng mata mo sa kabuti. Nasa gitna po kami ng kagubatan ni Pisan. Wala ho kaming matripan. Kaya na po nag-uusap.
Saan mamaya ko nalagay sa plastic?
Diyan na muna yan.
Madudurog. Oo, madudurog eh.
Diyan na muna. Baka makuha ng iba.
Ha?
Baka makuha ng iba.
Yan muna.
Diyan muna. Yan mga kabreeder, hahanap pa kami. Ang dami namin nakuhang nakita mga silip na ligaw. Aming aakatin. Tatanim ko sa amin.
May sa mismo. Bilisan mo.
Mention Dedek de Besa. <laughs> Dito daw yung talungan dati.
Hindi. Kabuti yan. Doon tanong ha.
Ah, kabutihan pala. Ayan, naghahanap kami dito. Mamaya na ulit, pag nakakita ulit kami. Eh, maganda yata i-video habang naglalakad, no?
Saan? Madilim dito. Hindi makita.
Ay, madilim dyan. Ay, ere yung papunta sa amin? Oo nga, dito ako namaril dati. Sabi po, papasok tayo sa Encantadia. Di yan, ang sumisibol ay
Kabuti din.
kabuti din. Hindi. Mamarang, eh, hindi.
Ano ba sa may nadaan dito?
Oo, teka. Na, ano ako? Na-trap ako. Ah, nandito na tayo sa Encantadia. <laughs> Encantadia.
Ikaw kumuha na namin.
Ha? Wala, may flash. Ayan. Guys, ito yung sa likod lang namin. Nasa gitna kami ng kagubatan. Ari pala ang daan. Oh.
Oh, hindi doon naman tayo doon galing po.
Tumawid pa tayo.
Ang pabalik tayo.
Hindi, yan muna. Ay, loko. <laughs> Galing na tayo din, babalik, dadaan na tayo doon. Wala pa kami nakita, pero yon masarap na yon. Ano, pisan, lagay natin talong, no?
Oo.
Bistik. Sarap. Tignan nyo guys, pag ano namin din ang ganda ng lugar. Akala ko sa mga mahogany, madaming kabuti.
Mamaya, baka hindi maipot.
Naalala ko noon, pisan. Ha? Resident Evil? Ah. Kanino yan, pisan? Greenhouse? May mga puno.
Sige sa ito.
Ha?
Sige sa
Kanino yan? Oh, guys. Ito nga pala yung nabili kong lupa. Mga breeder. Apat na tatsaw yung pinagbili ko. Nabili ko to. Ayun yung sa amin doon, paparoon. Ayan guys. Kita nyo na ang buong Dolores. Ha?
Kay Boss Hector.
Ayun, kay Boss Hector daw yun. Yung bahay na yun, Boss Hector. Boss Hector, baka.
Ang ganun yung covered court, kulay brown.
Saan? Alin doon? Dulas, dulas.
Ano, kulay brown?
Yung kulay brown. Ah, yun. Cover court dyan. Zoom natin. Cover court ng bayan.
Sila nga na.
Silanganan. Guys, babalik kami sa loob ng kagubatan. Kaya nga. Yun guys, dami namin nakita oh. Chicken batch. Oh, manasimulan pa.
Parang ano.
Mamarang yan, pisan.
Pero pa, ang dami.
Ayan, mamarang nga yan. Tanggalin mo rin kayakas. Guys, makakapagbistik yata. Lawakan natin ng talong, guys. Tama, pisan. Ang ganda ng trip natin. Oh, yan pa pala eh. Oh. Huli ko kaya plastic. Ako nakakita niya na. Ibibida mo ko doon sa tambayan. Ang dami nakita ni J. Mark. <laughs> Ano, pisan? Sino mas marami ngayon? Ha? Ilan? Tatlong peraso? Panis. Ay. Sarap, guys.
Ito mamarang.
Imamarang yan? Ano ko? Ayun yung nalaki.
Hindi. Ewan, hindi ko alam kung ano rin.
Pero nakakain yan.
Oo naman.
Ang tagal ko na kasi hindi nakapaghanap.
Yan. Putol pa.
Ang tawag yan, mamarang.
Hindi ko alam. Hindi rin mamarang. Ewan. Kabote.
Saging, saging yan.
Yun.
Ito ba saging? Teka. Hey guys, nakakuha pa kami ng ligaw na sili oh. Tatanim namin. Saan? Yung kabuti. Bibistikin na lang. Lalagyan ng talong. Bye guys. <laughs> Ayan mga breeder, nililinisan ko na yung aming nakuhang kabote. Si Pisan ay nagpapatuka. Ayan oh. Ang dami-dami din. Ayan, lalawan ko ng talong, ibibistik na lang.
Tapos nakakuha tayo ng ligaw na sili. Tatanim natin din sa mga gilid-gilid, no? Mamaya pagkaluto na, papakita ko sa inyo. Patitikman ko. <laughs> Bistek na kalamansi ang paasim. Ayos ga. Ay, ang aking good stag. Ayan. Kay AJ. Peter Gilmore. Nandun pa yung mga golden boy. Mamaya na lang ulit. Breeder, lulutuin na natin. Lalagyan ko ng talong para dumami. At nahingi yung mga pisa natin. Nagigisa na ako din ng ano, ng sibuyas at bawang. Mahina ang apoy din eh. Ayaw kasing dumikit ng isang apoy din eh. Mamaya na lang pagluto na. Ay, sarap na rin. Yan mga breeder, tingnan nyo. Ginawa kong ano, kahit kabuti din yung talong, hindi ko na ipinirito. Sinabay ko na dyan. Mamaya ko natutuyuan, papait din na yung hina kasi ng apoy. Yan. May timpla na yung bitsin at saka paminta. Mamaya ko tutuyuan konti. Ayan mga breeder, luto na po. Luto na ang ating bistik na kabuting may talong. Yun, paano? Hanggang dito na lang at kami kakain na mamaya, maliligo pa ako. Paano? Bye-bye mga breeder. <laughs> Trippings, kabute, eating. <laughs>